Magandang araw! Pupunta nga kami ngayon sa Binulasan, Infanta Quezon kasama yung mga pinsan ko at dadayo nga kami doon para manguha ng mga bagungon at mga batukarit. At grabe, napakarami, hindi kami nabigo. Kaya naman for today's vlog ay samahan nyo nga ulit kami sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Pasado alauna na nga ng hapon nung magdatingan yung mga apo ni Tia Ima from Pasig City at nagkayayaan nga kami na pumunta sa Binulasan para manghingi ng mga bagungon at batukarit. Marami nga kaming magkakasama diyan, dalawang tricycle at eto nga at finally nakarating na rin kami dito sa Binulasan. Mabilis nga lang pala kaming nakarating dito at bago nga kami pumunta doon sa mga palaisdaan na marami daw batukarit at bagungon ay eto nga at bumili muna kami ng aming makakain sa daan. Si Tio Mamer nga ay masama pa rin daw ang pakiramdam at hindi nga niya kami masasamahan doon sa palaisdaan, pero eto nga at pinasama nga niya yung kanyang anak para nga kami ay may kasama pagpunta doon. Marami nga kaming magkakasama ngayon dahil bukod nga sa mga apo ni Tia Ima ay kasama pa nga rin nila diyan yung kanilang mga girlfriends at saka kaibigan na nagmula pa nga sa Pasig at kasama ko pa nga rin dito yung iba naming pinsanin. Medyo may kalayo-layuan nga pala yung aming pangunguhaan ng batukarit at kailangan nga naming maglakad para makarating doon at yung mga tricycle nga namin na dala ay iniwan nga muna namin doon sa labasan pero safe naman iyon doon dahil maraming bahay. Itong lugar nga na pinuntahan namin ay napakaraming bakawan o mangroves tree at napakaganda nga nitong pagmasdan at bukod nga diyan ay napakarami din talagang bagungon at saka batukarit. Noong umalis nga kami kanina, papunta dito pala ang sa Binulasan ay nagtatawanan nga kami at hindi namin alam kung kaya naming mapuno yung mga sako na daladala namin. Pero sabi nga ni na Tia Ima at saka ni na Ate Anit ay kahit ilang sako nga raw yung dalahin namin ay talaga namang kayang mapuno dahil sa dami nga ng mga batukarit at bagungon dito. At dito rin nga pala sa unang spot o area na pinuntahan namin ay talaga namang napakarami ng batukarit at halos dikit-dikit pa nga. Yung hitsura nga pala ng bagungon mga mare ay eto nga sa hawak ko at eto naman yung isa, yung batukarit kung tawagin. Halos same laang naman sila ng pagmumukha pero yung batukarit ay medyo may pait pero okay laang naman dahil tolerable naman. At saka talagang nakakain, masarap pa nga yan mga mare kapag kaigagata. Dito nga pala sa una naming pinuntahan ay eto nga at kami ay nagbalikan dahil hindi pa pala yun sakop noong kakilala ni Tio Mamer na may-ari ng palaisdaan at baka nga daw kami ay matrespassing doon. Kaya eto nga at to the rescue naman yung anak ni Tio Mamer para ituro nga talaga sa amin kung saan kami pupunta at kung saan kami pwede manguha. Eto nga pala talaga yung pagkukunan namin at dito nga raw kami pwede manguha ng mga batukarit at kinakailangan nga naming lumusong sa tubig dito dahil wala ngang ibang daan papunta doon sa iba pang spot na pwede naming puntahan. Isa-isa na nga kami naglulusungan sa tubig diyan at talaga namang sa una pala ang ay eto nga't kitang-kita sa video si Ina Kurotchoy ay talaga napakarami nang nakukuha ng mga batukarit at bagungon. Lumusong na nga rin pala ako sa tubig para nga makakuha na at eto nga yung lagayan ko, daladala ko nga diyan yung isang sako. Sa tingin ko nga ay makakarami kami ng batukarit dito dahil sa unang tingin pa nga laang ay talaga namang napakarami na ng mga batukarit at halos nga ay dikit-dikit. Yung isang pinsan ko nga na lalaki ang nagpresenta na magbibideo na nga daw laang siya sa akin at ayaw nga niyang mabasa. Kaso nga laang ay talagang sabi niya ay, Ate Joy, ako pala ay mababasa din at kailangan kitang videohan. Kaya thank you Tutoy sa pag-video.
This
This time nga pala mga mare ay hindi ko kasama ngayon si Mister dahil si Mister nga ay nag-aasikaso ng kanyang mga lambat at magbubuntog nga daw siya mamaya. Kada kukuha nga ako ng ganitong klase ng seashell ay eto nga't lumalapit si Bunay at sinasabi sa akin na wag ko daw yung kunin at iyon daw ay mapait.
Aba
Ay sa totoo nga laang mga mare ay kapag batukarit lang talaga yung pagpupukusan namin kunin ay napakarami. Ako na ang nagsasabi, halos sa isang pwesto nga ay talaga namang dikit-dikit at eto nga't hindi na kami makaalis diyan. Aba ay para na nga kaming namumulot dito lang sa gilid-gilid ng mga palaisdaan at halos yung iba naman na batukarit at saka mga bagungon ay nanganga doon sa ugat ng mga mangroves. Yung mga iba pala naming kasamahan mga mare ay nadudoon sila sa unahan at yung iba naman ay nandito sa kabilang palaisdaan. Sobrang nakakatuwa nga lang mga mare na manguha ng mga ganito at ito nga ay nakukuha laang namin ng libre at eto nga at meron pang mga tapalang na napapasama. Nakakatuwa nga talaga mga mare na manguha nitong batukarit at saka bagungon dahil napakarami nga at halos dikit-dikit nga. Habang nangunguha nga kami dito ay tinatanong ko nga yung mga kasamahan ko kung anong luto yung gagawin nila dito sa nakukuha naming mga batukarit at bagungon. Ay sabi ko nga ay baka nga itong ganang sa akin ay amin na laang igagata. Bukod nga pala sa ginataan at sinabawan na batukarit at bagungon ay ano pa kaya mga mare yung pwedeng gawing luto dito. Gawa nga ng kadalasan nga noon mga mare kapag ka nagkakaroon kami ng batukarit galing pa sa Polillo ay ginataan lang talaga yung lagi naming luto dito. At kung umabot nga po pala kayo sa part na ito ay maraming salamat po sa inyong panunood at makikilambing na rin po ako sa inyong napakahalagang follow, like, and share. Salamat po. Umalis na nga pala ako diyan at dito nga sa pwesto na pinuntahan ko, pagkababa ko pa nga laang ay nakita ko na agad na may nakaultaw na isang tapalang. Malaki na nga rin pala ito kaya kinuha ko na nga rin at eto nga dito laang din sa pwesto ko ay halos hindi na nga ako makaalis diyan dahil sa dami nga ng batukarit na aking nakukuha. Dito nga pala sa bago naming nilipatan na pwesto ay medyo magubat at malalalim nga yung putik diyan pero dito nga kami nagtagal kaso ay hindi na nga nakasunod yung aking videographer dahil masakit na nga raw yung kanyang paa. Ay okay nga laang ito at pagtingin ko nga aba ay panay selfie nga yung ginawa. Natapos na nga kami sa pangunguha ng mga bagungon at saka ng mga batukarit kaya eto nga at nagbimerienda na muna yung iba naming kasamahan. Eto nga pala yung mga tinapay na binili namin kanina at saka mga candy at malaking tulong nga din ito pampaimpas ng gutom. Eto na nga rin pala yung mga iba naming nakuha na batukarit at tinatali na nga iyan ni Tutoy dito sa tricycle at pauwi na nga kami sa mga oras na ito. Bago nga po pala kami magsisakay dito sa mga tricycle ay nakibanlaw nga muna kami dun sa may-ari ng bubon na aming nadaanan dahil tubig alat nga yung pinanguhaan namin na talagang makati. Kaya eto nga at nagbanlaw muna kami bago kami sumakay ulit sa tricycle. Paalis na nga kami at papunta na kami sa aming mga tahanan at napakarami nga talaga naming nakuha ng mga batukarit at bagungon. At hanggang dito na nga lang ulit. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, ingat, follow for more. See you on my next vlogs.